Naglabas ng video si Ruffa Gutierrez kasama ang cast ng Can't Buy Me Love habang nag-aayos sila. At nahagip sa kamera si Donny at Belle na busy-busy na mag-cellphone si Donny habang hinihintay niya si Belle sa kanyang scene. Kaya naman napakomment ang mga netizen, sabi ay si Donny andyan lang to support Belle. Ang sweet at hinart naman ito ni Ruffa Gutierrez. Nalungkot naman ang mga netizen dahil ilang araw natin hindi mapapanood ang Can't Buy Me Love dahil sa due to Holy Week season. Dahil naka-break ang dalawa, deserve na deserve nilang magpahinga sa kabilat kanan nilang blessing. Kita lang natin silang pangiti-ngiti pero ang kanilang katawan ay pagod na. Pero never silang magrereklamo dahil alam naman natin na mahal nila ang kanilang trabaho at syempre mas gusto nila na magkasama araw-araw.